Tila nagbago na naman po ang ihip ng hangin para kay Mister Willie Revillame dahil mukhang itutuloy na niya ang kanyang pagtakbo bilang senador. Ang nakikita po ng mga kababayan natin dito ay posibleng ang nag-i-influence ay yung mga nasa paligid nga na si uh, Willie Revillame, Revillame, inuudyukan siya na ituloy ang pagtakbo sa Senado. Dahil nga naman, um, sikat ito, mas malaki ang chance na ito na manalo kay Philip Salvador kung tutuusin, at siguro ay malaking uh, malaking pag-asa ito para sa mga Duterte dahil madadagdagan ang kanilang ang kanilang mga kaalyado dyan sa Senado. Kaya sa tingin ko ay may kinalaman ang grupo ni Duterte sa uh, pagpupush niya dito kay, kay Willie Revillame na ituloy ang kanyang kandidatura. Nauna nang sinabi natin si Willie Revillame na hindi niya linya, hindi niya sigurado ang kanyang papasukin, kaya sa puntong yun nga daw ay hindi muna. Pero ngayon, eto po, um, meron panawagan etong si Mister Willie Revillame. Ito po ay sinishare natin para ipaalam sa mga kababayan natin na hindi sapat ang kasikatan. Hindi sapat na dahil ikaw ay pwedeng manalo, sasabak ka, ka kaagad. Sino ba ang dapat sisihin sa mga ganyang, ganyang sitwasyon? Yun nga, yung madalas kong sabihin na yung mga tao nasa paligid ng isang kandidato katulad ni Mister Willie Revillame na nag-uudyok at tila ba binibilog ang ulo niya at pinaniniwala pa rin na siya ay pwedeng maging senador kahit sa, sa sarili niya mismo, alam niya na hindi niya kaya. Ito yung kanyang panawagan. Itong gabing ito, ipinagdasal o ipagdasal niyo lang ako. Itong huling oras hanggang bukas ng five P M, ipagdasal niyo lang ako na gabayan ako ng Panginoong Diyos na tama ang magiging desisyon ko sa buhay. Ang mga desisyon natin sa buhay ay hindi ganun kaiksi ang taning. Ang mga desisyon natin sa buhay ay nagiging bunga yan ng ating uh, pagiging masinop sa oras. Kung titignan niyo po, dapat nga bago ka magdesisyon sa mga ganitong sitwasyon bilang, bilang or kung ikaw talaga tatakbo ng senador, siguro mga ilang taon ka na dapat na nabuo yung desisyon na yan. Dahil kung ura-urada ka na, na um, tatakbo, ura-urada ka na magdedesisyon, okay, binigyan niyo pa, niyo pa po ng konting oras or taning yung pagdesisyon niyo na yon. Ang ibig sabihin niyan kasi, merong, merong force uh, na nagpupush sa'yo para sa desisyon na ito. At hindi tama yan dahil hindi mo kayang magdesisyon sa sarili mo. Wala ka kasi sigurong uh, matatawag na um, clear at saka sincere, sincere intent to serve our country and our countrymen. Yun, kung, kung talagang gusto mo, kung talagang nasa puso mo yan, siguro matagal mo nang um, binubuo ang desisyon na yan. Okay? At etong short period of time, abay, dinamay niyo pa daw po ang Diyos dito. Kasi sabi niyo, hmm, yun nga, gabayan daw ng Panginoong Diyos ang kanyang desisyon. Marami ng mga batas na pinasa. Marami nang dumating na namumuno saan mang lugar. Pero ang buhay daw ng mahihirap, mayroon bang batas sa mahihirap kung paano guminhawa ang buhay nila? Dito pa lang sa kanyang pahayag na ito, batas sa mahihirap kung paano guminhawa ang buhay nila? <laughs> Pwede ba nakakatawa? So eto, napakalaking challenge talaga sa ating mga botante. Ano ho, na tignang mabuti kung paanong kung paanong nag-arrive sa mga ganitong desisyon ang mga kandidato katulad ni Mister Willie Revillame. Magandang basihan yan eh. Tignan po natin mabuti kung bakit at kung karapat dapat ba ang mga katulad ni Mister Willie Revillame. Good luck!